Hello mga kaibigan, mga kapatid, mga masigasig na sumusubaybay sa pagninilay na ito. Mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat. Nasa Enero siyete na tayo, kapitong araw sa pagdiriwang natin sa buwan ng Enero, bagong taon, dalawang libo dalawampu't apat. Napakagandang simula natin ang ating mga gawain sa mga pagninilay. At sa araw na ito, sa araw ng linggo, ay pinagdiriwang natin ang solemnidad ng pagpapakita o pagpapahayag ng Panginoon ng kanyang sarili mismo sa mga tao. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito, mga kaibigan, ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo dos, versikulo uno hanggang dose. Alam natin na sa kapanganakan ni Jesus, marami sa mga tao sa kanyang panahon ang talagang nag-iisip, lalong-lalo na yung mga nasa kapangyarihan, kung saan nga ba ipanganak itong tao na ipinahayag sa mga pananaw ng mga propeta. Saan ba ito galing? Kaya may mga tao na naging dalubhasa sa kanilang pag-unawa gamit ang mga bituin. Kaya makita natin na itong uh, sinasabi nga mga mago o kinikilala sa nakakarami itong tatlong hari na talagang naglakbay ng malayo at matagal para makita lang itong bata na sila rin mismo ay nakapagtanto at nagkaroon ng kaalaman tungkol sa parating na tagapagligtas. Kaya sinubok din sila at uh, marami silang uh, pinagdaraanan na kahit yung hari, no, na si Herodes ay talagang nagsabi pa na kung makapagturo lang, no, kung ipag-alam lang, ipaalam kung saan yung bata ay pupunta rin si Herodes. Pero hindi sila natinag sa mga sinabi ng hari, bagkus bumalik sila sa ibang daan upang hindi makapunta ang hari na may masamang plano sa bata. Napakagandang pagnilayan natin ito ng mabuti na ang Panginoon sa likod ng kanyang pagka-Diyos, naging kaisa natin, naging tao siya. At ipinahayag niya ang kanyang sarili sa buong sangkatauhan. Ipinahayag niya ito represented by the three kings, the three magi, tatlong mago, at gusto niyang ipaabot ang mensahe na narito na siya. Ang lahat ng mga pinapaalala ng mga propeta ay totoo. Hindi lang ito puro kwento, kundi nagkaroon ng katotohanan at kitang-kita ng mga mata ng mga magong ito ang kinalagyan ng ating Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas. Siguro sa ating buhay maraming bisis din na ang Panginoon ay nagpapadama ng kanyang buhay na presensya. Posible dahil marami tayong iniisip at marami tayong pinagkakaabalahan, hindi natin ito masyadong napansin. Pero alam natin na ang Panginoon ay narito, buhay na buhay siya. Sana tayo sa ating mga karanasan, kung naranasan man natin ang buhay na presensya ng Panginoon, huwag lang sana natin itong itago sa ating mga puso at isipan, kundi ipahayag din natin, ibalita din natin, ipadama din natin sa ating kapwa upang sila rin ay makapagtotoo at masabi nila sa kanilang buhay na ang Panginoon ay buhay na buhay, naramdaman nila, nakita nila. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong pagmamahal. Maraming salamat sa pagpapahayag mo ng iyong sarili na at ipinaalam mo ng iyong mga pangako ay natupad na at totoong totoo dahil ipinahayag mo, ipinakita mo ang iyong sarili sa amin, sa lahat, lalong-lalo na sa mga gustong makita ka at maramdaman ka. Hiniling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.